Kailangan nang ipaalam kay Pangulong Bongbong Marcos tuwing magkakaroon ng rotation and resupply missions sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kasabay niyan, nanindigan ng Pangulo na hindi kailanman magiging ugat ng giyera ang Pilipinas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Hindi raw kailanman magsisimula ng giyera o gulo ang bansa ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Pahayag yan ng Pangulo isang linggo matapos ang panibagong insidente ng panghaharas ng China sa Ayungin Shoal. Sa pagharap sa A F P Western Command sa Palawan kahapon, sinabi ng Pangulo na hinding-hindi gagamit ng dahas at panggigipit ang Pilipinas. Pero sa kabila nito, patuloy daw na ipagtatanggol ng bansa ang teritoryo.
Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man.
Pinasalamatan naman ng Pangulo ang walumpung sundalong lumahok sa Rotation and Reprovisioning o RORE Mission sa Ayungin Shoal nitong Hunyo labing siyete.
I salute the eighty officers and troops who sailed the waters and exercised the greatest restraint amidst intense provocation. You demonstrated to the world that the Filipino spirit is one that is brave, determined, and yet is compassionate.
Ginawaran din ng Order of Lapu-Lapu Rank of Kampilan si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo na naputulan ng daliri sa gitna ng ginawang panggigipit ng China, habang Order of Lapu-Lapu Rank of Kamagi naman sa pitumpu't siyam na iba pa. Hiling ng Pangulo sa kanila, patuloy na tuparin ang tungkuling ipaglaban ng bansa ng may integridad at respeto.
So as we award these medals, we remember that on June the seventeenth, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace.
Pangako niya, suporta ng pamahalaan sa hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas at sa kanilang pamilya. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.